Naging kontrobersyal ang pahayag ni Senator Robin Padilla tungkol sa sexual rights. At sa social media ay nadamay pa ang asawa ni Robin sa pambabash ng ilang mga netizen na sa tila pagsang-ayon ni Mariel sa mga pahayag ng kanyang asawa. The Philippines Showbiz List presents buong detalye ng sexual rights issue ni Robin Padilla, damay pa si Mariel Rodriguez. The Controversial Exchange. Ang issue ay nag-ugat sa naging takbo ng usapan sa Senate Committee on Public Information and Mass Media hearing noong August fifteen na pinamumunuan ni Robin. Sa pagdinig sa Senado na nilayon upang talakayin ang mga patakaran ng mga T V network sa paghawak ng mga kaso ng sexual abuse, ang atensyon ay lumipat kay Robin dahil sa kanyang mga kontrobersyal na pahayag hinggil sa sex in marriage. Dito inilahad ni family lawyer and women's rights advocate Lorna Kapunan na nangyayari pa rin ang panggagahasa sa mag-asawa. Nagtanong si Robin tungkol sa sexual rights ng isang lalaki kung in heat siya at ayaw ng kanyang may bahay. Ano raw ang kanyang magiging pananggalang sakaling ayaw ni misis at pagdating ng panahon ay sasampahan siya ng reklamong panggagahasa dahil pinilit siya nito. Ayon kay Robin, minsan mahirap tukuyin kung ang asawa ay talagang ayaw o parang gusto pa rin kahit na nagsasabi ng hindi. Nagtanong siya kung paano malalaman ang tunay na ibig sabihin ng hindi. Dagdag tanong pa ni Robin kung ang mga lalaki ay hindi rin nasa mood, mayroon ba silang karapatan na magsabi ng hindi. Sa tugon, sinabi ni Attorney Kapunan na ang prinsipyong hindi ay nangangahulugang hindi ay naaangkop sa parehong lalaki at babae. Ibig sabihin, kapag ang isang tao ay nagsabi ng hindi, hindi ito dapat pwersahin o pilitin ng kanilang kapareha. Ang pahayag na ito ay tumutukoy sa pagkakaroon ng respeto sa desisyon ng bawat isa, anuman ang kanilang kasarian. Ngunit nagpatuloy si Robin sa kanyang argumento na bilang mag-asawa, may karapatan siya sa sexual na relasyon sa kanyang asawa at hindi niya pwedeng piliin ang tamang oras para dito. Tanong pa niya kung ang pagsabi ng asawa ng hindi sa sex ay maaaring hindi talagang nangangahulugang hindi, at ipinahayag na ang asawa ay naroroon upang maglingkod sa mga lalaki na ayon sa kanya ay may iba talagang urge. Tinutulan naman ni Attorney Kapunan ang mga pahayag ni Robin at ipinaliwanag na walang obligasyon ang asawa na maglingkod sa kanyang asawa sa ganitong paraan. Ibig sabihin, hindi maaaring pilitin ang isang asawa na makipagtalik kung hindi siya interesado o hindi nasa mood. Binigyang diin din niya ang importansya ng mutual respect sa pagitan ng mag-asawa. Ipinaliwanag rin ni Attorney Kapunan na noong nineteen eighty-eight, nagkaroon ng pagbabago sa Family Code ng Pilipinas na nagtanggal sa obligasyon ng asawa na sumunod ng buo sa asawa. Ngayon, ang mag-asawa ay may pantay na obligasyon na magbigay ng respeto sa isa't isa.
Dagdag pa ni Attorney Kapunan, ang bagong batas ay nagbigay ng magkasamang responsibilidad sa pagpapalaki ng mga anak sa parehong magulang, na hindi na lamang ang asawa ang nag-iisang tagapagtustos at tagagawa ng desisyon para sa pamilya. Sa madaling salita, ang papel ng asawa sa pamilya ay naging pantay at hindi na siya nag-iisa sa pagdidesisyon at paghahatid ng pangangailangan ng pamilya. Groups raise alarm over Robin's remark on women. Katulad ng inaasahan, marami ang pumuna sa mga naging pahayag ni Robin, partikular na ang grupo ng mga kababaihan. Sa isang pahayag, sinabi ni Gabriela Secretary General Clarice Palce na ang mga tanong ni Robin ay hindi lamang nagpakita ng kawalang galang sa mga babae, kundi pinapaliit din ang seryosong isyu ng pagsang-ayon. Ayon kay Palce, ang pagtatanong sa karapatan ng isang babae sa kanyang sariling katawan ay isang malinaw na halimbawa ng malalim na ugat ng machismo na patuloy na sumisira sa ating lipunan. Ipinaalala niya kay Robin na consent is non-negotiable at dapat itong igalang sa lahat ng oras. Ang karapatan ng isang babae na magsabi ng hindi ay mahalaga at ganap kahit ano paman ang kanyang marital status. Isa pang grupo, ang Roots of Health, ay nagsabi na marami sa mga Pilipino ang may parehong pananaw ni Robin tungkol sa kasal at pagsang-ayon. Sinabi ng grupo na ang kontrobersya ay dapat maging wake-up call upang turuan ang mga tao, lalo na ang mga bata, tungkol sa kahalagahan ng pagsang-ayon. Dagdag pa nila, kailangan ng Department of Education na ipatupad ang komprehensibong sex education ayon sa twenty twelve Reproductive Health Law upang mapalaganap ito. Naglabas din ng pahayag ang Akbayan Party List ukol sa issue. Sa statement na nilabas sa X, nag-iwan sila ng mensahe para kay Robin kung saan ay binigyang diin na ang mga babae ay hindi mga laruan na umiiral para sa mood swings ng isang tao. Ang mga pagnanasa ng isang tao ay hindi dapat magdikta sa mga desisyon ng mga babae tungkol sa kanilang sariling mga katawan. Ang ganitong pag-uugali ay tinutukoy na pang-aabuso. Maging ang educator at human rights advocate na si Attorney Chel Diokno ay naglabas din ng kanyang saloobin sa sinabi ni Robin. Nag-react siya sa pamamagitan ng pag-post sa X na ang mga asawa ay walang karapatan sa sex sa kanilang mga asawa. Giit ni Attorney Diokno, lahat ng kababaihan ay may pantay na pagkatao at kalayaan sa sarili. No means no, respeto lang yan. Robin and Mariel in heat in comment section. Hindi nga lang si Robin ang inuukulan ng batikos kundi maging ang kanyang may bahay na si Mariel dahil sa pangkukonsinti daw nito sa mister. Bilang suporta sa asawa noong Biyernes, August sixteen, nagbahagi si Mariel ng kissing photo nila ni Robin sa kanyang Facebook page. Kuha ito sa selebrasyon ng ika fortieth birthday ni Mariel nitong nakaraang August ten. Makahulugan ang nilagay niyang caption. Oh, may consent yan ah, nilalikipan niya ng kissing smiley face emoji.
Nagkomento naman dito si Robin sa pagsasabing, "Hello babe, I'm in heat," kalakip ang fire emojis. Walang kaabog-abog na sagot ni Mariel. Robin Padilla, it's a tie. I'm feeling hot, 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 na sinamahan niya ng woman dancing emojis. Ang mga komento ng mag-asawa, kabilang ang mga pahayag ni Robin sa pagdinig, ay nagdulot ng galit online. Binibigyang diin ng mga netizens ang kahalagahan ng consent sa pagitan ng mga magkapareha at idinidiin ang problematikong aspeto ng buong post. Robin apologized over sexual rights remark. Sa patuloy na natanggap na puna sa Facebook post ni Robin noong gabi ng August sixteen, agad na humingi siya ng paumanhin sa mga na-offend sa ilan sa kanyang mga pahayag at nagpaliwanag tungkol sa kanyang pagpakatotoo sa issue. Nilinaw ni Robin na hindi niya sinabi na okay para sa mga asawa na pilitin ang kanilang mga misis na makipagtalik. Sangkot din sa kanyang paniniwala ang mga usapin kung ikaw ay isang Kristiyano o Muslim. Isang Muslim si Robin. Anya, itinuturo ng Kristiyanong Biblia na bawat asawa ay may karapatan sa isang malusog na sexual na relasyon. Habang ang mga Muslim ay naniniwala na ang asawa ay dapat magkaroon ng pakikipagtalik na nagbibigay kasiyahan sa kanilang mga misis nang walang pinsala sa kanilang sarili. Idinagdag ni Robin na ayon sa tradisyonal na rekomendasyon ng mga Islamic scholars, inirekomenda para sa mga mag-asawa na makipagtalik ng hindi bababa sa isang beses bawat apat na buwan, habang ang iba ay nagmumungkahi ng isang beses bawat buwan, bawat apat na araw o walang tiyak na limitasyon sa oras. Kasunod nito ay pinaliwanag ni Robin ang tanong niya tungkol sa pakikipagtalik. Ang nais lamang daw niya ay maging malinaw kung paano mairaraos ang sexual na pangangailangan ng isang lalaki na hindi naman masasabing pinilit niya ang kabiyak. Sinabi ni Robin na siya ay nakikinig lamang, nagtatanong at nagpapaliwanag sa mga resource speakers sa mga pagdinig. Ipinaliwanag din niyang medyo mayroon ng pagkakaiba ang itinuturo ng Biblia sa mga umiiral na batas ngayon. Ayon pa dito, sa kawikaan ng Biblia, tungkulin ng asawang babae ang pagbigyan ng asawang lalaki. Nabanggit din ni Robin na may pagkukulang umano ang gobyerno sa pagpapalaganap ng batas at ito raw ang kanyang misyon ngayon na maging informed ang maraming kababayan pagdating sa ganitong klaseng issue. I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!